Baby!
Yes.
Ano ginagawa mo?
Magluluto ng dinner.
Ano ulam natin?
Magluluto ako ng munggo.
Hala!
Munggo at saka, ano ba to? What?
Anong, sa Bisaya, subak. Anong isusubak mo?
Subak. Ito, munggo tsaka yellow fin. Ipiprito ko.
Isda.
Fish. Para naman ano tayo, vegetable and fish.
Masarap kung prito tapos sa kami lagay, ganun.
Exactly. Hindi, basta prito nakaseparate.
Ah, hindi mo ilalagay.
So, magluluto na ako.
So, ang munggo is pure munggo lang.
Yes, yung munggo lang, pero wala akong mga dahon-dahon ng malunggay kasi wala tayong nabili. Ay, hindi na sila nabili, hindi na tayo nakapamili. So, kung ano lang merong sa pantry. So, abangan mo mamaya.
Bebe, may sasabihin ako.
Ituin ko lang ito.
Bebe, sasabihin ako.
Ano?
Ang pogi mo.
Huh?
Kiss na.
Eh! Mamaya, abangan mo to.
Ano ihahalo mo sa munggo? Munggo lang talaga.
Ayan, tsaka meron na pang...
I mean, walang gulay iba.
Wala, munggo lang.
Kamatis and gisa lang.
Kamatis. Tsaka, ito, may pork dito.
Hi, Ate Rose.
Dinner muna. Magluluto muna ng dinner.
I love you.
I love you. Break muna sa work.
Okay. So, pakukuluan mo lang yung munggo.
Yes.
And then gigisahin mo pag malambot na.
Yes. Hindi. Makain ka ng munggo.
Opo.
Anong tawag sa inyo? Munggo ba? Anong tawag sa Bacolod nito?
Munggo po. Munggo po.
As in munggo din?
Oo.
So, naglalagay ba kayo ng luya sa munggo? Hindi.
Ano po, sir?
Naglalagay kayo ng luya?
Ah, hindi po.
Hindi.
Hindi.
So, ano kayo? Bawang sibuyas lang?
Oo.
Kamatis?
Opo.
Ah, hindi ka pa natry na may luya. Lalagyan ko ng luya sa amin.
Hindi pa.
Sabi David mahilig sa may luya.
Hindi pa po.
Sa amin talaga, sir, walang luya.
Pero ikaw, nagluluto ka ng munggo?
Opo.
Saan? Sa dati mong pinapasukan? Oo, oh, talaga.
Nahirapan magtagalog.
Sa Lindy, marunong ka ba magluto?
Opo, marunong.
Ano mga niluluto mo?
Ako, marunong magluto.
Niluluto mo?
Itlog. <laughs>
Marunong ka magprito. Ikaw Lindy, ano mga niluluto mo?
Munggo,
Ano pa?
manok, adobong manok.
Manok? Ano sa mga manok ang niluluto mo?
Adobong manok,
Oh, marunong mag-adobo si Lindy. Atos pagluluto. Alam mo, sa isang araw pagluluto natin si Lindy. Para maiba, di ba, Ate Rose? Diba? Ang ulam natin ngayon ay munggo at saka fish. Yan. Pakita mo yung fish, Ate Rose. Yan.
<laughs>
Yan ang ating ulam.
Kinakabahan daw po siya, sir.
Kumakain ka ba niyan?
Kinakabahan ako, sir. Sir.
Hindi, paglulutuin natin si Lindy, no, di ba, guys? Para maiba. Para maiba naman. Hindi naman ako magluluto.
Natakot. <laughs>
Ay, oo nga, gusto ko magluto si ano ng adobo sa isang araw. Abangan nyo.
Wow.
So ito na nga mga HubbyBees. Si Ate Rose ang nagpiprito ng isda.
Opo.
<laughs> Ako ang nagluluto ng munggo.
Masarap ang munggo kapag may piniritong isda.
Diba? Wala tayong galunggong, Ate Rose, pero pwede na rin yung ano, yellow pin.
Sarap.
Ako, taga-ito.
Si Justin taga-tikim. Charot.
<laughs>
Sa Ate Rose, ano, si Lindy, kano ano mo daw ba si Lindy?
Pinsan ko po.
Pinsan buo mo, di ba?
Opo.
Kasi yung, ano, paano ba?
Halata naman po magkamukha kami.
<laughs> Oo, magkapatid yung nanay niya, di ba?
Magkapatid po yung nanay namin.
Tapos siya sa Bacolod.
Mm.
Sa Bacolod siya, di ba?
Opo.
Kasi akala nung iba, kung kapatid mo daw ba? Oo, di ba?
<laughs>
Kapatid. Pinsan po ni Ate Rose si Lindy. Ayan.
Opo.
At least may kasama na. Kumusta naman may kasama, Ate Rose?
Masaya. Ayan. May kakwentuhan na po ako.
<laughs>
May kasama na po akong nagkakape tuwing umaga sa...
Dati mag-isa ka lang. Nabobore ka dati, Ate Rose?
Hindi naman po, kasi nalilibang naman po ako sa trabaho. Lalo na ngayon nagba-vlog na ako.
Ay, pak! Aray.
<laughs>
Hintayin natin maluto ang ating fish. Ay, ikaw naman, Justin. Kamusta ka?
Ayos lang.
May love life ka na?
Malapit na.
Ala!
<laughs>
Sino yan? Sino ka love life mo?
Secret, hindi si Lindy.
<laughs> Bakit? Ayaw mo kay Lindy?
Ibo naman, huwag ganun.
Ano? <laughs> Ay, gusto daw nila Jocelyn.
Oh, di sila. Ay, ako?
Ha? Ha? Meron ka ng ano?
<laughs> Ba?
Meron ka ng bagong pinopormahan.
Secret. <laughs>
Ha? Wala.
Masaya na ako ngayon.
Kakaloka.
<laughs>
<laughs> Nakakaloka, muntik na masunog yung niluluto ko. Kasi nagchichismisan tayo, <laughs> Ate Rose. <laughs> Ay, nakakaloka. Ito, lalagyan na natin itong ating munggo. Ayan. Malapit na tayong kumain, Ate Rose.
Ayan, hindi naman po, sir.
Naging tostado lang. Ayan, tingnan mo. Oh. Ano? Oh, diba?
Naging crispy lang.
Naging crispy. Hindi naman crispy crispy. Muntik lang masunog.
<laughs>
So, dahil sa chismisan natin. Ayan.
Oh, thank you.
Malapit tayo kumain. Malapit nang maluto yung ating munggo, Ate Rose. Kakain na tayo. Pero ako sa munggo ko, talagang bata pa lang ako, yung nanay ko, mahilig maglagay ng sotanghon sa munggo. Kaya kinalakihan namin magkakapatid, ang munggo ay merong sotanghon. Yan, nilalagyan namin ng kaunting sotanghon yan. Ito na, malapit nang maluto.
Dito lang din ako nakakain yan, sir.
Diba?
May sotanghon yung
Oo, masarap talaga pag may sotanghon. Ang ano, hindi ko alam kung baka pampadagdag lang ng ulam kasi nga mahirap kami, di ba? <laughs> So, kailangan pampadami, charot.
Pero masarap.
Pero totoo, masarap siya na may sotanghon.
Opo.
Kaya naglalagay talaga kami. Ayan, malapit na kumain natin. So, ito na rin yung fish mo, di ba?
Opo, luto na, sir.
Ayan, ang sotanghon. Lutuin lang natin ng very light yan. Tapos kakain na tayo. Tatawagan na natin si Hubby David para kumain.
Halika, kain tayo.
Lin?
Kain tayo. Tawagin mo si Lindy, kakain na.
Ah, tawag ko.
<clears throat> Lindy, halika na, kain tayo.
Ano po yung nag-work?
Hmm?
Wow! Babe! Ah! Bebe!
Ano?
Sabi mo isdaan munggo, bakit may baboy?
Eh, inubos ko na kasi sayang naman.
Ay nako, lahat ng excuses talaga.
Bakit ako lang bang kakain? Isipin may mga kakain iba, si Justin, si Ate Rose, si Lindy.
Bakit? Ayaw nila magbaboy? Ikaw lang naman gusto magbaboy.
Hindi ah. Gusto niyo magbaboy, Ate Rose?
Ayoko magba.
Hindi, ayaw. O, wag mo ano, wag mo i-coach.
Nakakataba yun.
<laughs> Ano, Ate Rose?
Ate Rose, huwag ka matakot kay...
Gusto mo ng baboy, ayaw mo? Sa munggo?
Mas gusto mo di ba gulay?
Kahit ano po, sir. Kung ano yung nakakapag...
Oh, ay, safe talaga si Ate Rose.
Oo.
Justin, anong gusto mo? May baboy or wala? Sa munggo?
Kahit ano.
Ay, safe din!
Oy, narinig ko kanina sabi ni Justin na ayaw niya.
Teka lang.
Ayaw niya.
Lindy, pag magluluto ka ng munggo, nilalagyan mo baboy o hindi?
Wala pa po, sir.
Oh, see? So kahit ano ibig sabihin, hindi required ka magbaboy. Gusto mo lang talaga magbaboy, bebe.
Okay, bye.
<laughs>
Ate Rose, bakit ang liliit ng baso natin? Nasaan yung ating matatangkad na baso?
Ay.
Yung ganito, ayan, yung ganito matangkad.
Sorry po kasi nabasag ko yung iba.
Ay,
<laughs>
Ay, si Justin meron din po nabasag niya.
talaga?
Ay, ilan nabasag mo? Isa? <laughs> Ilan nabasag mo, Ate Rose?
Ilan po ba yan?
<laughs> Ah, parang ano, 8 or something.
Walo? 8? Ah, isa na lang natira?
Oh. <laughs>
8.
Parang may nakabasag pa isa dati. Ikaw din nakabasag.
Si China isa.
Ah, si Gina.
Oo.
Siguro si Ate Rose mga apat nabasag mo.
Hindi ko po alam. <laughs>
<laughs>
Kaya saan parang wala na?
Apat siguro, sir.
Naubos na.
Gcash ko na lang po.
Bibili. Ay, hindi. Okay lang yun.
<laughs>
Wala ka, hindi. Okay lang yun.
Bibili na lang tayong bago.
Hindi naman.
Ano ba sabihin?
Mabait yan sila ni sir, hindi yan kinakaltas sa sweldo ko.
Ay, hindi.
<laughs> Diyos ko, yun lang.
Nako, hindi naman.
Okay lang yun.
Magkano na naman yun, tapos hindi naman sadya.
Yeah.
Ang dami ko na nabasag dito.
<laughs> Ano yung unang mo nabasag, Ate Rose, nung sa room namin?
<laughs> Ganun talaga. Nangyayari.
Ano yung nabasag?
Sa bubong.
Hindi, sa master bedroom namin. Ano nabasag doon?
Oh my gosh! Naalala ko yun!
Ano nabasag?
Kasi po, nagdilig ako, binuksan ko yung bintana nyo. Eh, ang lakas ng hangin.
Oo.
Nagulat din po ako noon dahil nagwawalis ako sa labas ng pinto, may nabasag, natumba yung ano ba yun?
Lamp, yung lamp, oh, floor lamp.
Yung lamp, floor lamp. Sabi ni Ate Rose, "Sir, nabasag ko po yung <laughs> lamp."
Oo, yung malaki. Sabi, kwento mo nga na kinakabahan siya.
Kasi di ko po sinasadya. Kasi po, ano, may hangin, malakas ang hangin.
Ang lakas talaga ng hangin, sir.
<laughs> Okay lang yun.
Kaya hindi ko alam kung paano sabihin sa inyo.
Hindi, okay lang yun, Ate Rose. Walang problem.
Okay na pala yun.
Hindi naman sinasadya. Aksidente naman kasi.
Hindi, okay pa naman yung lamp, yung
Ah, yung pinak...
Yung ano lang, yung takip lang, oh.
glass niya.
Oo.
Yung glass niya sa labas.
Yung
Yun.
Yes.
pinakabubong.
Manipis yun.
<laughs>
<laughs>
Para hindi na...
Lindy, di ba sabi mo nagluluto ka ng munggo, di ba?
Opo.
Eh, ang munggo ba may sotanghon? Wala?
Wala.
Oh, ayan. Tingnan mo yan. Oh, may sotanghon. Tikman mo. Oh, at least kakaiba, diba?
Pero kailangan pag kinakain ba ganyan, kailangan mainit pa. Kasi pag tumatagal na, si sotanghon, parang sinisipsip niya yung sabaw, kaya tumutuyo na.
Sinisipsip, sinisipsip na niya. Yes. O, diba?
Kaya habang mainit pa, kain na tayo.
May sotanghon kami. First time mo makatikim ng may sotanghon?
Opo.
Oh, diba? So far, lahat ng niluluto ko, first time makatikim ni Lindy.
Ang sarap.
Nakakaiba.
Ang sarap ng lasa, bebe.
Diba? Anong lasa?
Ang sarap. Kahit wala.
Ba't ang konti na kinakain mo? Kung masarap.
Busog ako. Kakakain ko lang.
Busog ka?
Pero ang sarap, bebe, promise. Hindi ko kakain ako ulit.
Yay! Ate Rose, halika na, kumain ka na dito.
Oh, iinit ko lang sana, sir.
Okay. O, Justin, anong lasa ng ating luto ngayon?
Sarap.
<laughs> Paano si Ate Rose?
Masarap po.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi. Ganito si Ate Rose. Ako.
Kaya.
Kunwari. Ah, sige mo na. Sabi mo, Ate Rose, tikman na.
Tingnan mo na, Ate Rose.
Sarap po.
<laughs>
Kakadapo lang sa dila. <laughs>
Ate Rose daw kasi kainin mo daw mabuti muna bago ka mag-comment.
Hindi, hindi, hindi. Halika. Halika, Ate Rose, turuan kita. Halika, upo ka.
Ano po ba, sir? Paano po ba?
Upo ka, upo, upo ka. Dapat ganito, Ate Rose.
Hmm.
Gayahin mo, ha? Huwag ganun mo.
Mm, wow.
Ang sarap mo! Ganon! Ganon na, Ate Rose! Ulit, ikaw na, ikaw, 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 ikaw.
Mamaya, di ba lang kayo si Ate Rose? Mamaya na. Abangan si Ate Rose.
<laughs>